Onsehan sa droga ang tinitingnang motibo ng mga otoridad sa pamamaril sa isang taxi driver sa Barangay Potero, Malabon. Ito'y matapos ma-recover ng mga pulis ang mga sealed plastic sachet ng hinihinalang shabu, ilang drug paraphernalia, isang weighing scale at cellphone na pinaniniwalaang ginamit ng nasawing driver sa iligal na gawain. Nahagip pa ang krimen sa CCTV sa lugar. Sa video, sinusundan ng taxi ang isang motor na may sakay na dalawang lalaki, ngunit ilang segundo lamang, parehong huminto sa gilid ng kalsada ang dalawa. Tila nagkaroon ng transaksyon ng mga ito matapos lapitan ng backrider ang taxi. Hindi naman nagtagal, nagmamadaling umatras ang taxi. Hinabol na pala ito ng angkas at pinagbabaril ang sasakyan. Dahil sa tama ng baril, binawian ng buhay ang taxi driver. Nabatid din ng mga pulis na dalawang beses na nakulong sa iligal na droga ang biktima. Samantala, natunto ng otoridad ang isa sa dalawang sospek sa pagbabacktrack sa mga CCTV sa nasabing lugar. Nahaharap sa kasong murder ang sospek habang patuloy pang tinutugis ang kasabwat nito sa krimen.